Magandang hapon po, mga kalaki, alas 2 na po ng hapon at syempre ito na po ngayong January 4 ang mga 4-digit lucky numbers na bagong sumada. Baka gusto mong subukan. Ito po ang magagandang numero, alagaan niyo po ng 3 days bago niyo po bitawan or palitan. Sa Pilipinas, 0132. India, 9826. New Zealand, 6437. Australia, 1128. Mexico, 2439. Canada, 1276. Greece, 4028. Israel, 7314. Las Vegas, 5986. Saudi, 2435. Sa Japan, 1827. Italy, 6395. Germany, 6216. Korea, 2435. Dubai, 8174. Malaysia, 1982. Taiwan, 3063. Thailand, 8824. Texas, 1396. China, 2430. Singapore, 7812. Hong Kong, 2615. At sa Sweden, 1308. Ayan po, mga kalaki, ating mga 4-digit lucky numbers. Pwede niyo po yan i-rumble kung gusto nyo. At ingat po kayo sa mga fake account. Dapat makakausap niyo muna ako sa video call bago kayo sumali sa private consultation. Ingat!